Ayaw na ko Kasula jud kayo ninyo.
Certificate!
Oy, kasula jud kayo ninyo. Ay, nana. Gara na po na sila, nigara na.
Table tennis.
Ay, na pagbaglibol eh.
Pa!
Tarong nga lagi litok.
Birth certificate!
Anak, naapay bersipitititit ninyo.
Di ba ano? Kailangan natin dito ano na ng ano ng birth certificate.
Ha?
Birth certificate.
Birth certificate?
Oh.
Pa!
Birth certificate ba yun?
Pa! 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 Kailangan namin dito ng ano pa? Ng dito oh, kasi kailangan kasi lalaro kasi ako sa Unity Games. Tapos kailangan namin dito ng ano, birth certificate.
Ng birth Birth certificate.
Birth certificate.
Ano?
Birth certificate.
Ano po na yung mga
Pa, kailangan namin ng dito birth certificate ko.
Kasi bersipitititit. Pataka naman yung mga
Birth certificate yun.
Certificate.
Aw, sa
Ano nagkaugas sa plato diri ba?
Pa, wait lang kasi maglalaro. Paano ba makapaglaro pag wala akong birth certificate?
Oo nga, asa nakalagay yung birth certificate namin?
Ano?
Birth certificate.
Ano?
Birth certificate.
Ah, bersipitititit, pipiti ko rin bakba ninyo karon. Pataka naman mo.
Pa, Ano, para sa laro namin sa Unity Games, dapat mayroon daw kaming birth certificate.
Ano sa man na?
Tara sa ga, di ba?
Unya,
Sa ga, di ba?
Unya, Tapos sa!
Unya na na, unya na na.
Ipa-eskwela man tamong tarong taon. Uy, nganong kunana ba itong inistorya ninyo?
Eh kasi nga, kailangan nga namin ng birth certificate.
Unsa birth certificate? Piti-piti gini ba ni sa mga gibtan upang karon ba? Kalagot ni mga bataan eh.
Birth certificate.
Pa, asan kasi yung birth certificate Oo, kaya nga.
Ito nakalagay yun. Ayaw mo kayo sa laro ng birth certificate.
Unsa man dulaan ninyo?
Volleyball tennis.
Volleyball.
Volleyball?
Table tennis.
Ano pag volleyball eh?
Pa!
Tarong nga lagi litok.
Birth certificate!
Anak, naapay birth certificate ninyo.
Pa, sige na!
Kailangan
Unsa?
Birth certificate!
Unsa?
Birth certificate!
Unsa?
Birth certificate!
Anak, naapay birth certificate, piti-piti ang baba niyo, wag gyapon klaro.
Pa! Asan?
Unsa man ang birth certificate? Oy, unsa man?
Yung ano, yung nandun yung kung saan kami pinanganak, kailan kami pinanganak, Tapos,
Saan? Yung born. Tapos yung sino papa namin, sino mama namin, sino naging pangalawang mama namin, sino naging pangalawang papa, ay hindi.
Oo. Oo.
Papa, yung
Pa!
Ayaw na ko Ayaw na ko Sula jud kayo ninyo.
Pa!
Uy, sula jud kayo ninyo. Ay, nana. Gara na po na sila, nagara na po.
Pa!
Ba?
Pa!
Ah! Kapag hugas na ba? Unya na, unya na, unya na.
Ngayon na kasi kailangan!
Puta na yung mama nyo, bisitipititit. Unsa ni bisitipititit nyo? Piti-piti ang baba nyo, bisitititit nyo.
Eh, kailangan na eh. Ah, kailangan na namin ng birth certificate.
Ay, apa ni mga bataan eh. Unsa to?
Birth certificate.
Kamu na panghugas na sa muka.
Ah!
Wala ko ganay, bisitipititit nyo.
Birth certificate. Birth certificate yun, di ba?
Birth certificate. Birth certificate.
Uy, maka, dito yung mga
Wala tayong birthcertificate. Ba!
Ayaw, di ba?